Ito ang bagong Honda Click 125, the Ultimate Game Changer Special Edition. At mas lalong pumupogi itong bagong Honda Click 125 kaya mas lalong dumadami ang bumibili nito. Kaya kung isa ka din sa nagbabalak bumili ng motor na ito, para sa iyo ang video na ito dahil titingnan natin kung magkano na lang ba itong bagong Honda Click 125 at titingnan na rin natin kung magkano ang down payment at ang magiging monthly installment mo kapag kinuha mo ito ng hulugan. Pag-uusapan na rin natin kung sulit pa rin bang bilhin ang Honda Click 125 sa ngayon. Hi guys, ako si RossGoTV at ngayon nandito tayo ngayon sa New Nemar, San Jose, Iriga City para tingnan itong bagong Honda Click 125 na nandito ngayon. Tara! At eto na, nasa harapan na natin ngayon ang special edition na Honda Click 125. Color matte red at ang ganda ng kulay nito talaga. Bagay na bagay ang design nitong kanyang DRL o daytime running light na bukod sa nakakadagdag forma, dagdag visibility pa ito sa kalsada. At ang ganda rin ng design ng kanyang headlight, very sporty talaga. Then naka-LED na yan kaya maliwanag ang stock na headlight nito. Tapos yung kanyang mga turn signal lights ay nandito sa taas ng kanyang DRL. Actually, isa sa maganda dito sa Honda, hindi nila tinitipid pagdating sa mga ilaw. Lahat ng ilaw nito naka-LED na at napakaliwanag talaga kaya kitang-kita tayo sa kalsada. Pati dito sa kanyang taillight na bukod sa napakaporma ng design ng kanyang taillight, maliwanag ito kaya mas visible tayo lalong-lalo na sa gabi. At napaka-sporty din ang design ng kanyang mga turn signal lights. Ayan, nakahiwalay ito. Then meron pa itong reflector for added visibility. At ang ganda ng kulay nitong kanyang grab bar. Ayan, ang color brown nito na may pagka-metallic yung kanyang design. Bagay na bagay yung forma nitong kanyang grab bar kasi itinerno ito sa kulay ng kanyang mags. At hindi mo na kailangang magpa-repaint pa dahil bumagay naman yung stock na kulay ng kanyang mags sa design nitong Honda Click 125 na color red. Then kung titingnan natin siya, para may pagka-iron man yung kanyang design, no? Then pagdating dito sa kanyang side fairings, ang ganda ng combination nitong kanyang mga color gold na line. Then may nakalagay dito na minimalist lang na Click na color white, then Honda, then color gray na yung kanyang fairings dito sa baba. Dito naman sa side, naka-highlights itong Click, then merong color gold na decals, then color gray. Then dito naman sa baba, nakalagay ang liquid gold na decals. Ayun, di ba? Ang ganda ng color combination, bumagay talaga sa color matte red nitong fairings. At isa sa maganda dito sa Honda Click, naka fully digital display ang kanyang instrument panel. Itong display natin ngayon ay hindi lang natin ma-activate dahil hindi nakakabit yung kanyang baterya. Pero alam, halos karamihan naman pamilyar na sa disenyo ng instrument panel ng Honda Click. Sa mga switches naman ito, dito ang kanyang high beam and low beam switch, busina, at ang kanyang turn signal light switch. Sa kabila naman ang kanyang electric push start. At ang maganda pa dito sa Honda Click, meron itong park lock. So pwede mong i-lock itong kanyang rear brake para kapag ka nakatigil tayo sa mga paahon or pababang kalsada, hindi tayo dadausdos. At isa sa convenient features nito, meron itong bulsa dito sa harapan. Ayan, meron pa itong takip kaya safe na safe ang ilalagay mo dito. At malalim ang kanyang bulsa. Subukan natin ilagay itong ating cellphone, itong iPhone 13 natin. Ang iPhone 13 na to maliit lang, pero kahit yung mga standard size na mga cellphone, kasyang-kasya dito. Yung mga Android na 6 to 7 inches, kasyang-kasya dito. Then ayan, may space pa siya, kaya meron ka pang mailalagay dito, wallet mo, gloves mo, kahit na ano. Basta make sure lang na hindi mo maiiwanan dahil wala itong lock. At meron na rin itong built-in charging port na USB type na, so ang kailangan mo na lang ay ang cord para makapag-charge ka ng cellphone mo dito. Ayun ba? So sobrang convenient talaga. Sa kabila naman meron pa itong open pocket, kaya meron ka pang paglalagyan dito ng basahan o kahit na ano. Tapos meron pa itong hook dito sa harapan, kaya meron kang pagsasabitan dito ng mga dala-dala mo. At ang maganda dito sa Honda Click, ayan, malapad ang kanyang footboard, kaya kung meron kang bag o kung galing ka sa grocery, galing ka sa palengke, meron kang paglalagyan dito sa harapan na hindi ka na mahihirapan. At malapad ang kanyang upuan, kaya komportable ka sa mahabang biyahe, ganun din ang angkas mo. Mababa lang din naman ang seat height nito, 769 mm lang. Kaya kahit mga average height, kahit 5 flat, kayang-kaya ang Honda Click 125. And very lightweight lang din ito, 112 kilos lang. Kaya hindi ka mahihirapang i-double stand, hindi ka mahihirapang imaniobra. At ang maganda pa dito, mataas ang kanyang ground clearance, 131 mm. Kaya kahit mapadaan ka sa mga matataas na humps, hindi ito basta-basta sasayad. Pagdating naman sa makina nito, ito ay 125cc, 4-stroke, 2-valve, single overhead cam, liquid cooled at naka-ESP o Enhanced Smart Power. At isa yan sa maipagmamalaki ng Honda na kahit 125cc lang ito ay naka-liquid cooled. Kaya naman sobrang dami talaga ang tumatangkilik sa Honda Click 125. Napakaganda rin talaga ng performance ito, mabilis. Marami na ako nakakasabayan na kapag naglo-long ride na naka Honda Click 125, talagang napakaganda ng performance. Mabilis ang arangkada at hindi ka mabibitin sa top speed para sa isang 125cc. Kaya nitong tumop speed ng hanggang 111 kph. Dahil ang maximum power nito ay 8.2 kilowatts at 8,500 RPM with a maximum torque of 10.8 Nm at 5,000 RPM. At ito ay program fuel injected na, kaya naman napakatipid sa gasolina. Kumukonsumo lang ito ng 50.3 km per liter. Pero syempre depende pa rin sa riding habit mo, depende sa bigat ng rider. At malaki ang kanyang fuel capacity, 5.5 liters. Kaya matagal-tagal bago ka maubusan ng gasolina. Pagdating naman sa gulong nito, ang sukat ng kanyang gulong dito sa harapan ay 90 by 80 by 14. Sa likod naman ay 100 by 80 by 14. Then naka-tubeless na ang mga gulong nito. Ayan, diba? Malalapad yung kanyang mga gulong, kaya maganda ang handling nito, kayang-kaya sa pagdating sa mga cornering, hindi ka mahihirapan. Then pagdating naman sa suspension, ay naka-telescopic fork siya dito sa harapan, sa likod naman ay naka-single shock. At sa braking system, naka-disc brake. Ay napakaganda rin ang design ng kanyang disc brake. Ay napakaganda rin ang design ng kanyang disc, naka-wavy disc brake ito, kaya bagay na bagay sa forma nito with single piston caliper. Sa likod naman ay naka-drum brake.
At ito ay meron ng tinatawag na combi brake na kapag piniga mo yung rear brake, sasabay ng 30% sa harapan. So mas balance ang kanyang preno. Then isa pa sa safety features nito, meron itong side stand switch na kapag ka nakababa ang kanyang side stand, hindi aandar ang makina nito. Kaya malaking tulong yan lalo na sa mga makakalimutin. Then safe na safe ang paa mo, ganun din ang angkas mo dahil kahit madikit kayo sa tambucho nito, hindi kayo mapapaso dahil meron itong heat guard. At ang ganda ng design ng kanyang heat guard. And meron pa siyang color silver na end cap. Yan, bagay na bagay sa forma nito. Pagdating naman sa kanyang presyo dito sa New Nemar, San Jose, Iriga City, ang kanyang cash price ay 85,650 pesos para yan dito sa special edition na Honda Click 125. At napakamura lang ng down payment nila dito, 5,900 pesos lang. So kayang-kaya mo nang kumuha ng hulugan na Honda Click 125. Then ang magiging monthly installment mo sa 12 months ay 8,926 pesos, sa 24 months naman ay 5,583 pesos, at sa 36 months naman or 3 years ay 4,468 pesos. At meron pa itong rebate na 200 pesos kapag hindi ka delay magbayad or on time ka magbayad. Then meron pa itong freebies na half face helmet from New Nemar. At para sa akin, masasabi ko talaga sulit na sulit ang pera mo dito. Unang-una, napakatipid nito sa gasolina, lalong-lalo na sa panahon ngayon, di ba? Napakamahal ng gasolina. So kung gagamitin mo ito pang hanap buhay, hindi ka talo sa fuel consumption nito. And pagdating sa forma, perfect na perfect talaga, hindi lang perfect na perfect talaga pang forma, pang araw-araw, dahil ayun o, tingnan mo naman, di ba? Napakaganda ng kanyang design. Naka-LED lahat ng ilaw, napaka-sharp and sporty ng kanyang design. Then meron pa siyang mga convenient features gaya ng built-in charging port, may bulsa sa harapan, naka-flat footboard at madami pang iba. Kaya para sa akin, hindi ka magsisisi dito sa Honda Click 125. Anyway, kung nandito ka lang naman sa Iriga City or malapit ka dito, and visit na lang kayo dito sa New Nemar. Dito yan sa San Jose, Iriga City. Nag-iisa lang naman ito dito kaya makikita nyo kagad. Pasok lang kayo sa loob.
Nemar morning. I'm Floro P. Banyaga Jr., Branch Manager of New Nemar, Iriga City. Nag-offer po kami ng mga ibang brand tulad ng po ng Yamaha, Suzuki, Kawasaki, at Honda. Nag-offer din po kami ng mga tri-wheel na unit tulad po ng Bajaj. For every purchase po ng motor, may free helmet po tayo. At may mga selected units po na covered po tayo ng repair voucher, which is naka-insure po yung ating mga motor. For more inquiries, you may visit us on Facebook, Nemar Iriga, or just visit our office located at San Jose, Iriga City. Because here in Nemar,
Because here in New Nemar, we value you.